Para mawala lahat ng duda ng tao, ilabas nila yung ano, yung minutes. Ibig sabihin lahat ng uh, ng ano nila, make it public. Ano bang ano bang problema roon, no? Unless meron nga silang pinagtatakpan.
At ang iba naman, kung magbabasa ka sa mga komento, alam mo naman sa mga Pilipino, mahilig gumawa ng uh, biro or kung ano man naiisip nila patungkol sa iba't ibang mga isyong politikal at sa iba pang mga isyu. Ang sinasabi nila, kaya daw ila-livestream na, kasi yun naman yung pangako na ila-livestream, pero medyo matatagalan. In fact, ang sabi pa nga, November eleven or November twelve pa ang susunod na, na hearing, kasi daw ang sus- baka ang susunod ng uh, isasalang sa investigasyon ay mga kaalyado na ni ng uh, nakalipas na uh, administrasyon ni former President uh, Rodrigo Duterte, kaya ila-livestream na.
Uh,
Sa tingin niyo po, uh, kailangan din po na uh, maisa publiko yung mga nauna ng uh, mga pagdinig ng uh, I C I, kung hindi man ito ila-live, kahit na maisa publiko para malaman ng lahat, kasi mga malalaking uh, individual po yung doon um, sa kanila ay uh, humarap at nagpaliwanag. Meron pa ngang pagsasabi na meron daw nag-tell uh, uh, all uh, doon. Manong Jay.
yeah. Ah, uh, ano yun? Dahil sa, ewan ko kung nakuna ng video yun, no? Para mai uh, re, re, ma-replay, no? Uh, sa o ma-incorporate sa kanilang live streaming uh, procedures. But it is necessary para mawala lahat ng duda ng tao, ilabas nila yung ano, yung minutes. Ibig sabihin lahat ng uh, ng ano nila, make it public. Ano bang ano bang problema roon, no? Unless meron nga silang pinagtatakpan. Ngayon, para ma-disabuse yung uh, publiko na ang I C I ay isang galamay ng Malacanang para pagtakpan yung iskandalo, eh talagang hindi nila ilalabas yan. But if they are not protecting uh, uh, people involved in this scam, in this scandal, they should release any and all, no, of the uh, uh, transcripts uh, of the previous investigation sessions, no? Uh, para nang sa ganon, wala nang iisipin pa tao. Oh, ngayon, nailabas na ho namin. Eto, wala hong, uh, walang redacted dyan. Ano ba yung redacted sa sa wikang Tagalog o Bisaya, Admar?
Tinanggal? Or hindi isinapubliko?
Walang tinanggal, walang inerase.
Hindi isi... Mm-mm.
Oh. So in other words, open talaga. Oh. Alam mo, pag ginawa nila yan, papalakpak ang tao. Magkakaroon ng uh, uh, pagsalig ng, uh, anong tawag nito? Uh, ano bang pagsalig sa ano sa Tagalog?
Pagtitiwala.
Pagtitiwala. Hindi talaga pwedeng mawala yung titi eh. Oh? Pagtitiis, pagtitiwala. Yan ang ano eh, yan ang pagtisyaga. Hmm. Importante yan. Pag nawala yan, talagang hindi maniniwala tao.